Content creator ka ba? So dapat alam mo to. Mag-comment ng naaayon sa videos. At dahil dyan, bibigyan ko kayo ng example kung bakit dapat mag-comment ng naayon sa videos. Panoorin po natin. Isang malaking content creator ang nag-share na may promotion giveaway dito sa isang malaking content creator din. Ano? Si dito may four thousand two hundred comments. At isa ko sa mga nag-comments dito. Ang sabi ko rito, sa akin lang ang pagbibigay ng cash ay hindi organic way ng pag-vlog. Hahakot ito ng viewers, oo kasi pera yan, pero hindi yan parte ng vlogging. Kaya yung malalaking creator ay na-demonetize dahil dyan. Ang pagiging content creator ay paggawa ng mga videos na may mapupulot na aral. Yung mga videos na papatok at makaka-relate sa iba. Ganon. Dahil ang comment ko ay naaayon sa post, ako ang nasa pinakataas na most relevant comment sa lahat ng nag-comment dito. At may thirty-two people na nag-agree sa akin. At yung ibang people na nag-agree sa akin, eh pinalo din po ako. Oh, alam nyo na mga beshi. At hindi lang yun. Pwede ka ring mapansin ng isang malaking content creator kung magko-comment ka ng relevant sa topic.